Kahulugan ng basag na salamin sa panaginip. Ang panaginip ng basag na salamin ay nangangahulugan ng mga emosyonal na problema tulad ng pagkabigo. Maaari makaramdam ka ng panginginig sa kamakailang pagkagambala sa iyong buhay. Kailangan ng mga pagbabago bago mo maibalik ang mga ito. Ang kahulugan ng panaginip ng basag na salamin ay may kaugnayan sa kaalaman sa sarili kapag nakita natin ang ating imahe na nasasalamin dito. Gayunpaman, ang panaginip ng basag na salamin ay nagpapakita sa atin ng isang pira-pirasong larawan. Dinadala nito sa atin ang pinakamagkakaibang pag-iisip tungkol sa pagsira. Iba't ibang kontekstong maaaring lumitaw sa ating mga panaginip. Para sa bawat isa sa kanila, dapat nating tignan ng mas mabuti kung anong ibig sabihin nito. Gagawin nitong mas madaling maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa basag na salamin sa pangkalahatan. Ang panaginip ng basag na salamin ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon, depende sa iba pang mga detalye. Narito ang ilang posibleng interpretasyon at kritikal na punto na dapat isaalang-alang. Una, ang mga nabasag na pangarap. Ang basag na salamin ay maaaring kumatawan sa mga nabasag na pag-asa o adhikain ng nananaginip. Maaaring ito ay isang metapora para sa isang bagay sa kanilang buhay na nasira o nawala, tulad ng isang relasyon, isang trabaho o isang personal na layunin. Pangalawa, fragility. Ang salamin ay isang maselan at marupok na material na madaling masira sa kaunting impact. Ang panaginip ng basag na salamin ay maaaring magpakita ng kahinaan, kawalan ng kapanatagan o pagiging sensitibo ng nananaginip sa pamumuna o pagtanggi. Pangatlo, ang panganib o banta. Ang basag na salamin ay maaari ding kumakatawan sa isang potensyal na panganib o banta sa buhay ng nananaginip. Maaaring ito ay isang senyales ng babala upang mag-ingat at maiwasan ang mga mapanganib na sitwasyon o mga tao na maaaring makapinsala sa kanila. At ang pang-apat, ang pagbabagong anyo. Ang basag na salamin ay maaaring sumagisag sa isang pagbabago o pambihirang tagumpay. Ang mga nabasag na piraso ay maaaring kumatawan sa mga lumang pattern, paniniwala o gawi na dapat mong sirain upang magkaroon ng lugar para sa isang bagay na mas mahusay. Ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa panaginip ng basag na salamin ay ang konteksto at mga damdamin at damdamin ng nananaginip. Ang mga tao at bagay na naroroon sa panaginip at anumang iba pang mahahalagang detalye gaya ng lokasyon, oras ng araw o panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng basag na salamin. Ang basag na salamin sa iyong panaginip ay isang mas tiyak na uri ng basag na salamin upang ito ay sumasalamin sa iyong interpretasyon. Ang panaginip na ito ay may magandang pahiwatig at papalapit sa iyo ang swerte. Kaya samantalahin ang makatwirang oras na ito, yakapin ang mga pagkakataong dumarating sa iyong buhay ng matalino. Magsumikap para sa tagumpay at malapit ka ng gantimpalaan. Ang nakakita ng basag na salamin sa iyong panaginip ay isang indikasyon na ikaw ay nag-aalala tungkol sa isang bagay. Minsan, hindi natin ito namamalayan, kaya ito ay isang mahusay na oras upang subukang maunawaan kung ano ang dahilan kung bakit ka nag-aalala at kung bakit. Sa ganong paraan, mas magiging handa ka upang malampasan ang mga problema at makahanap ng mga solusyon. Ang nakakita ng basag na salamin sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng pagkabigo at masamang pagbabago sa iyong buhay. Ito rin ay sumisimbolo na ang iyong buhay ay nahuhulog. Nakikita mo ang iyong larawan ay sumasalamin sa isang baso, kaya ang nakikita mo itong nabasag ay isang tanda ng iyong nararamdaman. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa isang uri ng kaguluhan na ngayon mo lang naranasan sa iyong buhay. Kahit na ang iyong sirang trabaho ay maaari maging kahulugan para sa panaginip na ito, kinakatawan na may isang bagay sa iyong buhay na dapat magbago para makabangon ka. Oras na para simulan, suriin at simulang muli ang iyong paglalakbay ng walang pasanin na mga hindi mahalagang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabasag ang bote ng salamin. Kapag nabasag mo ang isang baso sa sahig, ito ay isang napakakomplikadong gawain na kunin ang lahat ng mga piraso. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa kahirapan na ito. Makakatanggap ka ng isang mapaghamong landas sa iyong buhay at ang mga taong kasama mo ay hindi palaging nandyan upang tulungan ka. Pag-isipan mabuti kung sino ang karapat-dapat na maging malapit sa iyo at kung sino ang hindi. Ang inggit ay isang masamang bagay at nakakapinsala lamang sa lahat. Ang isa pang posibilidad ng panaginip na ito ay nauugnay sa hina ng katotohanan. Ang mga bagay mula sa nakaraan ay malapit nang magwakas at ang mga bagong idea ay papalapit na. Sa makatuwid, oras na para sa mga pagbabago at pag-update. Kailangan mong mapagtanto ito upang mai-renew mo rin ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng basag na baso. Ang panaginip na kumain ng basag na baso ay isang simbolo ng isang bagay ay medyo mapanganib sa iyong buhay at dapat mong bigyan pansin ito. Ang ilan sa mga desisyong gagawin mo ay maaari magdulot ng malaking panganib sa iyong katatagan. Binabalaan ka ng iyong subconscious mind, kaya oras na para pag-isipang mabuti ang mga piniling ginawa mo. Unawain ang epekto na maaaring magkaroon sa iyo. Ngunit kuminsan ang panaginip na ito ay isang imahe ng takot na hindi natin alam. Hindi mo alam ang iyong sariling pagpipilian at natatakot ka. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pagmumuni-muni.
Kailangan mong maunawaan kung anong makakasakit sa iyo at kung ito ay kakilakilabot. Ang pagkuha ng mga panganib ay bahagi ng buhay at ito ay mahalaga para sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng basag na salamin. Kung may hawak ka ng basag na salamin, ang panaginip na ito ay nagsisilbing babala para sa iyo na suriin ang iyong pamumuhay at gayon din ang iyong ugali. Ang paghawak ng basag na salamin ay maaaring mapanganib dahil may mataas na peligro ng pinsala. Gayun din, kung tayo ay masyadong nakadikit sa masamang ugali, tayo ay nasa malaking panganib na masaktan. Kaya suriin kung ano mapanganib sa iyong buhay at pamumuhay kasama ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basag na salamin sa bintana. Ito ay isang mahusay na babala sa panganib, lalo na kung ang bintana ay nasa labas ng iyong bahay. Ibig sabihin, may isang taong sobrang naiinggit sa iyo, sa iyong kaligayahan at mga nagawa. Oras na para pag-isipan kung sino ang dapat mong paniwalaan. Ang selos ay isang pakiramdam na napakalungkot at labis na nasaktan ka. Gayunpaman, subukan makipag-usap tungkol dito sa isang tao dahil gagawin nitong kapaki-pakinabang ang lahat. Higit pa sa kahulugan ng iyong mga panaginip na ito ay nauugnay din sa pagkabigo o isang pakiramdam ng pagkakanulo. Kailangan mong maging matalino upang harapin ang mga sitwasyong tulad nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabasag ng salamin. Kung nabasag mo ang salamin sa isang panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng isang relasyon. Para sa mga nakikipag-date na, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan at ang mga may asawa ay nagpapakita ng isang malusog na relasyon. Ano man ito, ang panaginip na ito ay nangangahulugan ng maraming masasayang relasyon ang handa para sa iyo. Sa kabilang banda, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng panganib o kahinaan dahil ang basag na salamin ay maaaring maging matalim at nakakapinsala. Bilang kahalili, ang pagbasag ng salamin ay maaaring sumagisag sa pagpapakawala ng mga nakakulong na emosyon o isang pangangailangan na ipahayag ang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang salamin na pinto. Kung sirang salamin ng pinto, ang panaginip ay kumakatawan sa mga sirang pangako at pangarap. Ang panaginip na ito ay nakasalalay din sa kung nasaan ang pintuan. Kung ito ay nasa bahay ng isang kaibigan, maaari kang makaramdam ng pagtataksil ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Kapag nakakita tayo ng sirang pinto, ito ay isang indikasyon na nakakaramdam tayo ng insecure. Ang kawalan ng kapanatagan na ito ay sumasalamin sa pakiramdam ng pagkakanulo. Ngunit ang pagkakasundo ng pangunahing mensahe dito, napagtanto mo na may mali at dapat mong subukan mabawi ang iyong seguridad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa basag na salamin sa iyong bibig. Ang mga salitang sinabi mo ay hindi nababalik. Lahat ng lumalabas sa bibig mo ay may bigat na umaabot sa tenga ng iba. Kung minsan ay nagsasabi tayo ng mabibigat na bagay at labis tayong nababagabag. Ang baso sa iyong bibig ay ang representasyon ng iyong napag-usapan tungkol sa mga bagay na hindi mo dapat gawin. Mag-ingat sa mga salita. Huwag kalimutan na ang ibang tao ay may damdamin din. Minsan, nalilito ng mga tao ang pagiging tapat at tapat sa pagiging bastos. Makakatulong kung palagi ka mag-iingat sa iyong sasabihin o baka pagsisihan mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng salamin. Ang panaginip ng pagputol ng salamin ay may wastong kahulugan. Ito ay isang representasyon na maaari mong malampasan ang mga hadlang sa iyong buhay at magkaroon ng lahat upang matupad ang iyong mga pangarap dahil ikaw ay isang taong may mahusay na tiyaga. Mayroon kang isang pambihirang espiritu ng katatagan at palaging maaaring sumulong. Kahit na ikaw ay minamaltrato o nakakaranas ng mga pag-urong, ipagpatuloy mo ang diwa na ito at makakamit mo ang kaunlaran.